Patience and persistence with perseverance. Yan ang sikreto ng taong matagumpay sa larangan ng pagte-treasure hunting. Kinakailangan lang talaga ng gawa at sipag at tiwala sa Diyos. Keep watching mga kaibigan. Ito na ang part two ng ating video na kung saan ay aktwal kong pinuntahan ang di umano'y sumabog daw na isang tunnel noon. Sa kalagitnaan ng aking pagsusuong sa masukal na kagubatan ay hindi ko maiwasang mangamba, dulot na rin ng mga sabi-sabing meron daw ditong makakamandag na ahas na kung tawagin sa English ay King Cobra. At ito ay sobrang delikado at umaatake lalong-lalo na kapag nag-iisa lang tayo. Kaya sa mundo ng pagte-treasure hunting, lagi tayong mag-ingat at magdasal sa itaas para gabayan tayo palagi. At dito nga, kung makikita ninyo, dyan mismo sa aking inaapakan, yan na mismo ang nasabing nag-collapse o nag-bar down na tunnel. Subalit meron ng mga damo at may mga kahoy. Ayan yung natir na pundasyon na para bang kwarto noon sa nasabing sumabog na tunnel. Malaking hinala ko na ito ay gawa ng mga Japanese Imperial Army at dahil sa merong ahas na nakapasok ay posibleng yun ang dahilan ng pagsabog. Meron nga akong napansin dyan sa bandang dyan ay lubhang delikado at meron ding nakatambak dyan na lupa na galing sa itaas na bahagi. At hindi tayo magtatagal sa mga ganitong eksena ng ating pag-e-explore dahil hindi natin alintana na merong nakasubaybay sa atin. Ang ibig kong sabihin, dahil nga maraming ahas dito na sobrang laki, Kaya mas mainam na kapag mag-explore tayo ay meron tayong kasama. Ang pagtitreasure hunting, lalong-lalo na sa mga bagay na nakatago, ay posibleng ibigay yan ng ating Diyos kung tayo ay kalulugod o kalulugdan sa mata niya. Yan po ang entrance ng tunnel mga kaibigan. Diyan na banda. At uh, syempre dahil nawasak na, ayan na lang yung makikita natin. Dati walang mga niyog dyan. Bago lang kasi yan eh. Tapos dahil dyan ang yung bunganga, yung karugtong naman niya na lupa dyan, naka ganito yan. At yung butas daw nasa pinakagitna. Pero syempre sumabog, nag-collapse, 'di ba? At yung sinasabi na yung sa harapan ay nasunog, ito yun. Diyan. Halos daw lahat dyan ay nasunog dahil sa sobrang lakas. Kita niyo naman, malaki ang uh, entrada niya dyan. Meron pa ngang bato sa ano, klaro talaga sa camera oh. Bato yan na hindi tuluyang na landslide. Yan, bato yan. Ayan. So sa uulitin ko, yan, yan na banda, ayan. Diyan yung nasabing uh, kabuuan ng entrance, papasok doon kanina. At dito naman yung uh, harapan niya na nasunog. Lahat daw niyan. Pero siyempre di na natin makita yung nasunog dyan. Panibago na kasi ang mga naandyan na puno at damo. Wala na yan. Pero talagang naandyan. Parang nag-aso nga oh. Ayan, parang may nag parang may nag-ano dyan, pero gabon lang yan. Wala namang kabahayan dito. At distansya pa ng ilang milya. Pero siyempre may mga niyog dito dahil ito ay niyogan ng mga tiyuhin ko. At uh, may project na dito na gagawin. At ewan ko lang kung anong klaseng project. Basta uh, yan mga ka-T H. Diyan banda yung bunganga ng tunnel mismo. Sa back azimuth ko naman ay yung sinasabi kong nasunog, ulitin ko. Ayan mismo. Tagang dyan daw na banda. Pero syempre, yung sabi ay pati daw yun papunta doon na pampang na nag-landslide, na bar down, ay nasunog din yung iba pang mga puno, liban lang daw sa nangka.
Na may old nangka kasi or langka na sobrang laki, pero parang himala na hindi nasunog, pati yung bunga. Eh malapit nang matumba yung langka dahil sa eh, yung tulad niyan ba na pangpang na, tapos nandyan yung langka. Patag kasi daw yan, siyempre level yan. At maliit lang yung entrance ng tunnel, pero sa ilalim sobrang laki, malawak. Ito pa nga, may bato dito sa ibaba. Videohan natin ha. Yan, para klaro. Kasi kwadrado daw yung takip ng tunnel. Ito lang naman yung bato na napansin ko dito na sobrang laki. Na kwadrado rin. Di kaya siguro ito yung takip. Ayan. Ayan. Meron pang isa, medyo maliit yung nasa likod. So ano sa tingin niyo guys? So yun lang ang masasabi ko na talagang balikan natin ah. Ah. Ayan. Sa palagay nyo ba guys ay malaki ba ang deposito na nandito? Pa-comment naman kung uh, mayroong kapareha sa inyo na nag-bar down din na tunnel. Siyempre di na natin makita yung entrance dahil nag-bar down na nga, at makikita lang natin ay pangpang na. Pero yun ang base sa history na at uh, idinadaan daw yung mga sasakyan doon na banda sa ibaba at hinakot yung iba pang mga box. At uh, ang sabi pa, pati pa yung sasakyan ay uh, talagang ipinasok talaga papunta dito. Ayan, oh, kita niyo naman. At dahil daw sa hindi ma uh, siyempre yung lupa diyan, di naman makaakyat basta-basta ang sasakyan. Kaya ginamitan ng yung mga parang pambira ba, yung parang sa mga laging. Kasi naglalaging dati yung mga Hapon din dito. Siyempre mayroon siyang riker para yung truck ay talagang mahila. At uh, siyempre uh, yun yung pinatungan ng mga boxes of gold. Ewan ko na lang kung yun ay uh, mga gold talaga. At uh, lima daw na six by ang pinasok dito, or uh, uh, binira ng riker, hinila ba. So dyan na banda. So ako'y nang magpaalam na kasi sobrang ulan na at baka lalakas pa ito kasi parang may paparating na naman. So hanggang dito lang muna mga katits at maraming salamat.